Hi guys! So ito nga pala ang aking halaman. Si kamatis at si kamatis. Ara si bell pepper. Mabago na sibol. Lilipat ko yun sa malaking taniman pag malaki-laki na. Ito si kamatis, si kamatis, si sili. Ay, uulan na naman yata. Oh. Ito si siling isa may bunga na to eh. Ayun. Ito na lang may hangin-hangin. Dito sa bahay ng orange, walang tao. Diyan sa baba, wala rin tao. Kaya nakakaburuyong. Dami di maintindihan, di ko malaman ano ba ang dahilan ng pansamantala paghingi mo ng kalayaan. Minamahal kita, pero kailangan ko lang mag-isa. Ay. Tahimik ng paligid. Huwag mong isipin na hindi ka na mahal. Tanging ibon na lang ang maingay. Ay, ibon sa kakao. Pag talaga ako walang ginagawa, tcharan! Diyan ako lagi, nakabulagta. <laughs>